So what's up guys, so ngayon is alas 12 at kakain ako. So ang ulam ko is asin, mag-ulam ako ng asin. Kuha lang ako ng kanin. Kasi walang ulam. Pati soy wala, ubos na. Pati lahat ng inisip nyo. Soy, asukal, halos wala. Kaya first time ko to guys, first time ko lang makakaulam ng asin. So kuha ko ng asin. So ito, asin ito guys. Yan siya. Baka sabihin nyo asukal ito guys, asin ito. Malat. Yung asukal ay ubos na. Kalat-kalat ko lang. Yun. Sa gilid-gilid. So yun. Tama na yun, baka masyadong mapait. So first time ko lang to guys. Mag-ulam ako ng asin. So yun. Labas na ako, kakain na ako. So yan, at kakainin ko lang to.